Ako yung may pinaka may pinaka malaki at solid ang kredibilidad to speak about political dynasties because I come from a political dynasty. So wala nang mas matindi pang expert sa political dynasty.
Wala nang iba pang mas nakakaalam ng usapin sa political dynasty kundi siya. Ito ang binigyang diin ni Vice President Sara Duterte kasabay ng paghahayag ng kanyang suporta sa mga hakbang laban sa pamamayagpag ng mga magkakamag-anak sa politika. Ayon kay V P Sara, walang masama sa paglilingkod at pagseserbisyo ng iisang pamilya sa taong bayan.
Narinig niyo po yun mga pre, yung uh, sinabi ni Sara Duterte. Wala daw masama. Pero, uh, meron akong nakitang interview niya nung mga nakaraang uh, araw. Ang sabi niya, ayaw niya sa political dynasty. Pero yung pamilya niya, galing dyan. Di ba magulo? Uh, parang ang uh, mga Pilipino ay eh, ginagawa niya na lang pong uh, tanga. Pinapaikot-ikot na lang po nila. Diba? So doon pa lang po, eh, may something dito kay Sara Duterte. Kaya nga ako po'y nagtatanong, si Sara po ba ay, ang ating Vice President po ay nasa tamang pag-iisip po ba? Nasa tamang pag-iisip pa po ba ang ating Vice President? Tanong po yan ng isang botanteng tulad ko, ng isang Pilipinong tulad ko. Diba? Kasi ako'y kinakabahan dito kay Sara Duterte. Kasi ang sasabihin niya ngayon, may iiba na naman bukas. Diba? Yun po yung nangyayari mga pre. Oo. So, ito po yung bibigyan natin ng uh, reaction ngayon. Ayan ha. Pero syempre, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating uh, reaction ngayon, meron po tayong Facebook page, Ballpoint Man two point zero mga pre. Huwag kalimutang i-follow ang ating Facebook page. And, syempre, no, uh, sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. So, ayun na nga, bago tayo mag-proceed doon kay Sara Duterte mga pre, eh, bigyan po muna natin ng reaksyon itong kay Willie Revillame kasi napikon po, nabuisit sa mga Pilipino. Oo, dismayado po siya sa mga Pilipinong botante, eh bakit daw hindi siya binoto? No? Oo, so ito po yung video mga pre, panoorin po natin. Aha, ito pala. Yan. Oh. <laughs> Siya po yan, so panoorin po natin.
Niya, hinata, hinahanap pa niya, hinata, hinahanap artista.
Oh.
Pag nanonood kayo ng sinehan, sino ba pinanonood nyo? Artista.
Mm.
Pag nakikinig kayo ng music, sino ba pinakinggan kayo? Entertainer. Tapos pag tumatakbo na kami at pag gusto namin magserbisyo, ayaw nyo?
<laughs> Panoorin nga natin.
Ka na lang, Kuya Will. Ikaw naman, pupunta ka pa sa Senado eh. Wala kang alam na plataforma. Ikaw naman, eh. Kaya mag-artista ka na lang, mas maganda pa. Bigyan ng jacket yan. <laughs>
Ah, ito, ito, ito. Isa-isahin natin na yung mga sinabi ni Willie Revillame. Go.
Hinata, hinahanap artista. Pag nanonood kayo ng sinehan, sino ba pinanonood nyo? Artista.
Natural. Artista talaga. Nag-artista ka eh. Kung hindi ka lang artista, hindi ka naman mapapanood. Di ba? Tama? Oh, kasi artista, trabaho niyong ano dyan, umakting. Iba naman kasi yung artista sa pagiging senador, Willie Revillame. Bobo ka eh. Oh. Bobo ka, wala kang alam sa batas. Wala kang plataforma. Hindi naman pwedeng sasabihin mo na, oh, hindi, gusto ko lang magsenador kasi tutulong ako sa taong bayan. Anong klaseng pagtulong? Yung mamigay ng pera, mamigay ng jacket, ganun ba? Hindi ganun. Ha? Kaya magsisenador ka kasi gagawa ka ng batas doon. Hindi ka mamimigay ng jacket at hindi ka gagawa ng jacket. Oh. Unang-una, hindi ka maghihip-hip hooray doon. Oh, nagigets mo na. Wala talaga pagbobo. Ako nga, ako nga talagang nabububuhan ko ako sa mga artista. Tapos ngayon, ah, artistang katulad mo, nabububuhan talaga ako. Tapos ngayon, magtatampo-tampo ka pa. Parang kasalanan pa ng mga botante dahil hindi ka sinuportahan. Oh. <laughs> Ang, ang labo mo. Oh. Yan kasi, masungit ka kasi. Diba? Namimigay ka ng jacket, galit ka pa. Merong isang matandang may dalang ano, may dalang uh, sampagita, inayawan mo, tinakasan mo, inalisan mo, pinandirian mo. <clears throat> Oh, yun yung kapalit. Diba?
Pag nakikinig kayo ng music, sino ba pinakinggan kayo? Entertainer.
Oh, o tapos, kasalanan ba ng, uh, ng mga tao yan? Kung makinig sa'yo. Oh, ayan ha, mga botanteng Pilipino. Hmm, sinisisi na po kayo nitong Willie Revillame na to. <laughs> Walang alam, tatakbo-takbo sa Senado, tapos ang sasabihin niya lang gusto makatulong sa mga Pilipino. Pwe! Uh, ang tanong ko sa'yo, Willie Revillame, nakatulong ka na ba sa mga Pilipino? Hindi! Kasi yung mga perang pinapamigay mo, galing yan sa sponsors. Hindi mo sariling pera. At pinapasahuran ka sa bawat ano mo, trabahong ginagawa mo. Kaya huwag mo sasabihin na pera mo yung pinapamigay, Willie Revillame. Diba? Huwag nga kami.
Tapos pag tumatakbo na kami at pag gusto namin magserbisyo, ayaw nyo?
Oh, eh bobo ka eh. Oh. <laughs> Wala kang kwenta eh. Di ba? Oh, eh, ayaw talaga namin. Oh, pero papanoorin ka namin pag uh, meron kang uh, show. Oh, ay mapikon ka, wala kaming pake, gusto naming manood eh. Oh. <laughs> Oh, pero pagdating sa pagiging senador, eh hindi ka nararapat doon. Ah, magtanod ka na lang kung gusto mo. Laki ng ambisyon mo ah. Ano, senador agad? Wow ah! Pangit nga ng ugali mo eh. <laughs> Yung mga, yung mga staff mo nga, pinapagalitan mo. Ha? Habang may camera? Ha? Naka-on air kayo, eh, pinapagalitan mo? Pwede ka namang magalit, pero yung kayo-kayo lang. Oh, ewan ko nga lang ngayon kung binoto ka ba ng mga yun. Malamang, malamang sa malamang, hindi. Oh, ako ba naman pagalitan mo sa milyon-milyon Pilipino, maraming nanonood, papagalitan mo ako? Dahil lang sa simpleng pagkakamali, pangalawang pagkakamali, pangatlong pagkakamali. Kung paulit-ulit na pagkakamali yan, eh di, pwede namang mapag-usapan yan eh. Hindi yung ipapahiya mo yung tao. Hindi ka nararapat dyan sa ano, sa Senado. Wala kang ano, wala kang alam sa batas. Hindi ka marunong gumawa. So, ayun lang po, no, yung video po ni Willie Revillame. Oo, nag-emote, nanisi, nagtampo. O, di ba? Buti na lang talaga, hindi, hindi, walang bumoto sa'yo. O, ang bumoto po kay Willie Revillame, yung mga tanga. <laughs> Yun lang po. Ha? Tanga po yung bumoto dyan. O, kasi ako, hindi ko po binoto yan. Hmm. Hindi ko po, talagang nilaktawan ko po yung pangalan niya. Di ba? Pero wag kang mag-alala. Pag may show ka, eh susuportahan ka namin, papanoorin ka namin. Kasi doon ka nababagay at doon ka magaling. Di ba? Oh, pero sa Senado, eh, pasensyahan tayo. Ah, ah, out ka. Out ka dyan. Hmm. So, ito na mga pre, bigyan po natin ng reaksyon nitong uh, kay Sara Duterte. Aha. Saan ba yun? Yan. Panoorin po natin yung video.
Ako yung may pinaka may pinaka malaki at solid ang credibilidad to speak about political dynasties because I come from a political dynasty. So wala nang mas matindi pang expert sa political dynasty.
Oh, so kayo nga yung expert sa political dynasty, tama?
Wala nang
Mm, pero ang sabi mo ng makara- mga nakaraang interview mo, eh, ayaw mo sa political dynasty. Pero ang pamilya niyo pala, eh, kitang-kita naman. 'Di ba? Puro Duterte. Oh. Eh, walang isang salita ito si Sara Duterte at mahirap pong paniwalaan. Pabago-bago po ng ano eh, ng, uh, ng mga sinasabi eh. 'Di ba?
Ah, tuloy.
Iba pang mas nakakaalam ng usapin sa political dynasty kundi siya. Ito ang binigyang diin ni Vice President Sara Duterte kasabay ng paghahayag ng kanyang suporta sa mga hakbang laban sa pamamayagpag ng mga magkakamag-anak sa politika. Ayon kay V P Sara, walang masama sa paglilingkod at pagseserbisyo ng iisang pamilya sa taong bayan.
Hindi. Oh. Masama, masama. Masama kasi nakikita namin yung background nyo. Hindi ka naglilingkod, Sara Duterte, sa taong bayan. Ang tanong ko nga dito eh, hindi ko lang tanong, tanong ng mga karamihan, tanong ng mga Pilipino, anong, anong nagawa mo sa bansang ito, Sara Duterte? Meron na ba? Naglingkod ka ba sa bansang ito? Hindi. Dahil nakita namin, eh, puro panggugulo yung ginagawa mo. Si Pulong may issue, si Basti may issue, lahat kayo may issue. Oh, puro patay, patay, patay. <laughs> Yun lang yung alam nyo. Ang tanong, yung mga issue nyo, nakatulong ba sa bansa yan? May nagawa ba yung issue nyo para maiangat yung mga Pilipino? Maiangat yung Pilipinas? Wala. Ano lang, gusto, gusto nyo lang ano eh, hawakan yung kapangyarihan para kayo yung palaging may kontrol. Kayo yung palaging astig. Kayo yung palaging uh, bida-bida. Diba? Ganun yun. Yun yung nakikita ko dyan. Pero yung sasabihin mong naglilingkod kayo sa mga Pilipino, naglilingkod kayo sa taong bayan, eh wala. Hindi ko ramdam. Hindi rin namin ramdam yun. Oh, nagtrabaho ka ba sa mga Pilipino? Nung binaha? Nung panahon ng baha, nasan ka? Di ba wala ka? Oh. Ay paano mo sasabihin naglilingkod ka? Pinaglilingkuran mo yung taong bayan. Oh. Layo eh.
Gayunman, kailangan piliin ng mabuti kung sino ang susuportahan.
I am campaigning uh, about us selecting people automatically based on their family affiliation. We should ask the person first. Okay, Duterte ka. Ano ba ang abilidad mo? Ano ba ang kapasidad mo? Okay, Marcos ka. Ano ba ang abilidad mo? Ano ba ang kapasidad mo? Hindi automatic yon na parang tipong pag anak, asawa, kapatid, pamangkin, automatic na. Absent a law, that is the most that we can do as voters. Question the capacity and the competence of the candidate.
Sinabi rin nito na kung mabibigyan ng pagkakataon, siya mismo ang magsusulat ng batas para dito.
Suportahan ko ba ang batas ng anti-political dynasty? Yes, ma'am. Bibigyan nila ako ng pagkakataon na sumulat. Ako yung susulat. Ako yung
Ayan na naman tayo. Ah, yung mga sinasabi ni Sara, maniniwala pa ba kayo dyan?
Diba? Alam nyo kasi, yung sasabihin ngayon ni Sara, bukas, bag-, mababago na yan. Parang si ano lang eh, parang si Digong. Pabago-bago po ng mga sinasabi. Kaya minsan, pag nagsasalita po si Sara Duterte, yung utak ko tumatawa na lang eh. Oo, pu-, kung pwede nga lang, minsan naiisip ko, sabihin nga eh, sabi ng utak ko, we, di nga. Sinong niloloko nyo? Di ba?
Pinakamagaling sa political dynasty. Pagbigyan ninyo ako ng chance na sumulat, sus- ako susulat niyan.
Ayon naman kay Rigo
May libro ka nga pala, Sara Duterte, ano, ikaw yung sumulat, ano. Ah, idea mo ba yun? Ang tanong, idea mo ba yun or ninakaw? Hindi ah, na, bigla kasing napasok sa isipan ko yung sulat eh. Naalala ko yung libro.
Duterte na apo at namesake ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at nanalong konsehal ng Davao City. Depende rin naman sa tao kung sino ang kanilang gustong mailuklok sa pwesto.
Depende, tama naman. Kaya nga lang, eh, ang tanong, mahal ba kayo ng mga Duterte? O kayo lang yung nagmamahal sa kanila? Yun ang tanong. Isipin nyo, wag bobo. Gamitin to. Diba? Kasi kung magpapauto tayo na magpapauto, ay good luck. Eh, lugar nyo yan eh. <laughs> Diba? Good luck. Kung ayaw nyo talagang mabago yung Davao, eh di good luck. Oh, nasa sa inyo yan. Tatandaan ninyo, nasa huli ang pagsisisi. Oh.
Depende lang kasi sa mga tao eh, kung sinong gusto nila. Kami, ano lang kami. Kung uh, sa mga taga Davao, kung gusto nila na kami pa rin, ang pamilya namin, oh, patuloy naman kami. Uh, kung gusto pa sila sa, kung gusto pa nila sa amin.
Tama naman yung sinabi niya. Okay? May punto naman. Eh, tao nga naman yung pipili. Kaya nga lang, eh di, ah, kung dito sa Duterte na to, wala naman akong nakikitang issue sa kanya, eh siguro pwede pa siya. Pero yung iba dyan, mananaksa kasi. Pero ah, nagpapakatanga pa rin yung mga Dabawenyo. Pero dito, wala naman akong nakikitang mali kasi eh wala naman siyang issue na nakikita. Wala naman akong nakikitang issue. Pero doon sa mga papatay, mananaksak, nambubugbog, diba? Sinisiraan yung gobyerno, eh doon pa lang may mali na. Pero kahit may mali na sila, eh sinuportahan pa rin ng mga Dabawenyo. Tandaan nyo, nasa huli ang pagsisisi.
K Batay sa resulta ng halalan sa Davao City, naihalal na mayor si dating Pangulong Duterte at vice mayor naman ang anak nitong si Baste. Mauupong kongresista naman sa una at ikalawang distrito ng lungsod ang mag-amang Paolo at Omar Duterte, habang nahalal din na konsehal ng unang distrito si Rigo. Sa ilalim ng nineteen eighty-seven Constitution, ipinagbabawal ang political dynasty.
Oh, ipinagbabawal. Bakit? Bakit sama-sama pa rin sila? Hindi ba ito kayang aksyonan ng ating gobyerno? Ano bang gagawin ng gobyerno? Tutunganga na lang. Oh, bawal pala eh. So ano yung hakbang na gagawin? Oh.
Pero dapat magpasa muna ng batas ang Kongreso para bigyan ito ng tiyak na kahulugan bago ito maipatupad. May mga nagtangka na ring magsulong ng panukalang batas para dito.
Ah, hindi ma-aproba yan kasi alam mo, karamihan ng mga tumatakbo ngayon, ano eh, may mga uh, kapamilya rin na nasa isip ng mga yan, ah, pagdating ng panahon, ah, sama-sama kaming tatakbo. O kaya uh, feeling ko lang hindi may isa sa batas yan ah. Feeling ko lang naman. Oh, ano sa tingin nyo?
Pero wala pa ring naipapasa ang Kongreso makalipas ang halos apat na dekada.
Oh. Eh kasi halos lahat eh. Diba? Halos lahat gusto. Oh.
Bernard Dadis, U N T V News and
Oh, so yun lang po yung ating uh, video, no? At uh, uh, congratulations sa mga nanalo. Wala naman tayong magagawa kundi tanggapin, di ba? Oh, pero uh, yung yung laban, eh, tuloy pa rin, no? Wala, wala pa rin uh, pagbabago. Tuloy-tuloy pa rin, lalo lalong-lalo na. Oo. Eh yung presidential election, kaabang-abang 'yun. 'Di ba? Kaabang-abang po 'yun. So siguro eh nandun talaga yung totoong laban. At uh, malalaman natin kung sino yung lalagapak, matatalo, or kukunin ng I C C. <laughs> Tingnan na lang po natin, ano. So, yun lang po yung ating uh, video ngayon. Siyempre, no, bago po tayo magtapos sa ating video ngayon, ayan, kung bago pa lang po dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo lahat sa mga uploads natin. Ayan na, sa mga bago po nating subscribers dyan, maraming maraming salamat po sa iyong suporta sa ating YouTube channel. Ayan na, syempre mga pre, eto na. Sa hindi pa po nakafollow sa ating Facebook page, Ballpoint Man two point zero, huwag pong kalimutang i-follow mga pre. Ayan na, search nyo lang po, Ballpoint Man two point zero. Syempre, meron po tayong Team Birador. Ayan na, so yun lang po yung ating video ngayon. Kita-kits po tayo sa susunod na video.